Ng balatong. Kumukulo na lang siya, madali na lang siyang ano, maluto dahil narikaduhan ko na. Ayan, balatong natin. Pinapakulo ko lang para sa kamatis. Tapos ilalagay natin ang hipon. Ayan, nilaga ko na para hindi siya malansa. Tapos ito naman ay chicharon baboy. Iano lang natin ng five minutes yan. Tapos isunod-sunod na natin ilagay dyan. Ito. Uh, kulitis. Kalunay. Kalunay sa atin. Kulitis. Ayan, ang laki-laki ng linutuan ko. <laughs> Pangisang barangay, guys. Bibigyan ko mga kaibigan natin. Uh, kabili ako ng ano, pansahog. At saka, naisip ko na rin ito, hindi lang natin kakainin ng ganyan. Kasi nakakasama din sa ano, uh, sa katawan natin. Kaya ito, bumili tayo ito. Sais ito, guys. Bumili ako ng hipon, yung ano na lang, para hindi na tayo magbalat. Frozen yan. Nilaga ko para hindi siya malansa. Ayan guys, paluto na. Dahil luto naman na, yung rekado lang ang ating uh, ano dyan, iluluto konti para hindi naman maging magmukhang salad. Ayan. Pwede na natin ilagay ang ayan, pasayan, brown, sugpo. Guys, ang balatong ni ating Riva, mananam-nanam, masarap-sarap. Ilagay na natin ang chicharon. Ayan, naririnig nyo ba na nag, uh, ano, uh, naririnig yung crunchy niya? Ayan guys. Pwede natin ihalo-halo kasi okay lang naman to na mahalo-halo para ipaloob yung uh, chicharon, chacharon, chacha, sisiron baboy, sabi ng Ilocano, chicharon naman sa Tagalog. Uh, hindi ko, crispy pata sa English. <laughs> Malayo na ayan. Ayan guys, pakulo lang natin konti, tapos ay ilalagay na natin ang kulitis. Yummy! Grabe guys, kasarap nito. Lagay na natin itong ano, uh, kulitis. Ayan. Punong-puno. <laughs> <laughs> Punong-puno ng kulitis. Isang barangay masusuplayan nito. Kapit bahay ba kita? Halika na. Kain tayo. Ayan na. Uy, sarap guys. Ayan lang guys, ang magluto ni ating ng dinengdeng. Hindi ko siya ginigisa. Basta kasi ano, uh, balatong na ganito. Hindi ko yan ginigisa guys. Ayan, lutuin lang natin yung gulay tapos ipapamigay na natin. Naghihintay na si aking best friend. Ate, ako hindi pa kumain. May tinapos pa kasi ako. Ayan, lutuin lang natin yung gulay tapos ano, mga two minutes lang yung gulay natin. Kasi um, yung kul kulitis na maliliit to guys. Yan, pwede na. Pwede nang kumain guys. Thank you for watching. God bless. Yan yung aking balatong. Isang barangay ang kakain. <laughs>